Mga kababayan, mga kabarangay, hindi ka tiga Malasiqui Pangasinan pag hindi mo kilala ito. Ba't napunta ka kay ka dito sa bahay ni Daddy Frankie?
Ay, gusto kita makita eh.
Ay gusto mo makita yan ang gusto. Apil pala. Gwapo pa ni siya, wa. Ha? Hindi tumatanda.
Yes, ma'am.
No? Sikat na sikat kayo. Upo lang yan.
Na kaya sa'yo eh.
Balita ko, mayaman ka na eh. Anong klaseng tulong ang kailangan mo?
Kaya na, pambili ng cellphone lang.
Apatay tayo dyan. Oy!
Yes, sir!
Kumusta? Pasok ka!
Kaya ka?
Ang Tagal ko na hindi nakita. Kaba mo ano eh?
Malakuto kaya ate, ate Mirna.
Kaba mo manaya.
Kabat takan maong, alaga tagakabat.
Kilala mo pa ako? Oh, ngayon, ano pangalan ko?
Oo, ikaw naman. Dr. Frankie.
Dr. Frankie. Umupo ka dito.
Musta na, sir?
Ah, Naging doktor na ako. Oh, dito ka.
Idol Frankie. Ay, sir.
Ha? Ba't may salamin ka na?
Wala. Para, parang, parang sa buwangin.
Ano yan? Ba't napunta ka kay ka dito sa bahay ni Daddy Frankie?
Ay, gusto kita makita eh.
Ay gusto mo makita yan ang gusto. Apir pala. Hmm, mga kababayan, mga kabarangay, hindi ka tiga Malasiqui Pangasinan pag hindi mo kilala ito. No? Shout out mo si Vice Mayor.
Yes, sir. Vice Mayor Dang Mamaril. Vice Mayor Kevin Roy Magalnalay.
Ayun.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
No, sa mga kababayan natin na nanonood, kumusta yung
Sa mga kababayan dito yan, sa babayan ng Malasiqui at sa kabayan ng Calasiao.
Hmm.
Maraming salamat po. Nandito ko sa kay Idol Frankie, Daddy Frankie.
Ayun. Daddy Frankie. Gwapo ka ni siya, wa. Hmm?
Mate, pay, say, may tumatanda.
Ha? Hindi tumatanda. No? To, teka, upo din ako para sikat na sikat kayo.
Hingi ako ng tulong sa'yo.
Upo lang yan.
Ah, kaya sa'yo eh.
Balita ko, mayaman ka na eh.
Hindi pa.
Ha?
Mahirap, mahirap ang buhay ko ngayon.
Mahirap ang buhay mo ngayon.
Oo, sure.
Kumusta pa mga negosyo mo?
Wala akong negosyo.
Wala kang negosyo.
Sa, sa, unang sa, ba, sa bahay, pag, pag walang ulam, di kakain.
Kumain ka na ba?
Opo.
Ah, kumain. Very good. Kala ko hindi pa kumain eh.
Ikaw, gusto kita makita nga sa personal eh.
Gusto mo makita sa personal. Yan ang gusto ko sa'yo eh.
Hingi ako na sa tulong mo eh.
Aghingi ka ng tulong. Ah, delikado.
Kaya na.
Ha? Anong klaseng tulong ang kailangan mo?
Kaya na, pambili ng cellphone lang.
Apatay tayo dyan.
Ma'am, kaya na,
Marunong ka ba mag-cellphone?
oo, naman.
Sigurado ka?
Oo, ako pa.
Marunong ba mag-cellphone to kagawad?
Oo.
Iwan natin, tignan natin.
Kung makita kita sa, sa,
Bakit hindi ka humingi kay Vice?
naiya ako sa kanya eh.
Ay, tingnan mo, nahiya ka kay Vice, sa akin hindi.
Uwi, <laughs> uwi na ako.
Dito ka lang, dito.
Nanay, ikaw ang kab- kababayan ko dito eh.
Eh, kababayan din natin sila.
Kababayan, nandito kami sa kay Dr. Ah, Daddy Frankie.
Oo.
Maraming salamat po.
Ayun. Anong kailangan mo kay Daddy Frankie?
Hingi ako ng tulong sa'yo.
Tulong. Anong klaseng tulong?
Kaya nga pambili ng cellphone. Wala akong cellphone.
Cellphone.
Oo. Na, na, na magkano ibigay mo?
ha? O, sige.
Magkano ibigay mo?
Magkano ba yung cellphone?
Aywan ko.
Paano tayo bibili? Hindi mo alam ang cellphone.
Ah, ako bibili.
Oh, bibili. O, sige, wait lang. Cellphone lang pala eh. No? <coughs> Basta, pag na-miss mo ko, pasyal-pasyal ka lang dito.
Pumasya ako dito isang araw, wala ka dito.
Ah, oo.
Hapon.
At least natsimpuhan mo, nandito ako.
Nakimbo, oh, nakita ko yung sino?
May papakilala muna ako sa'yo. Si Vandam. Vandam, dito ka.
Ah, kilala ko na yan. Banda rito.
Ha? Si Vandam yan. Dito ka, Vandam. Dito, dito. Puka dito. Oh, pakilala ka.
Pare, walang bayan.
Pakilala ka muna, bahay.
Ako si Vandam. Eh, ikaw, eh, ikaw wala kang bahay?
Makuy. Oo.
Ah, saan ka tutulog?
Wala. Pag, pag nasa bayan, higa lang ako sa bahay.
Hihida ka lang.
Sa, sa, kuwan, paradahan.
Patrick, <laughs> La- lahat ng tao, masipag ang animo, tala, ah, talapatingi. Ilan, ilan yung, ilan yung, ilan yung hingi mo mga tao? Ilan?
Hindi ko alam eh.
Ha?
Hindi ko alam. Na,
Parehas kayong malaki ang tiyan ah. Ilang taon ka na, Makoy?
44.
44 ka na ngayon? Uy, tignan mo.
Bata ka, bata ka pa pag nagluluto ka pa kay ate.
Oh, kay si Mina, nagluluto pa lang.
Si Mina.
Nakikita mo ako doon.
Oo.
Oh, bata pa ako noon, makuy ka na eh.
<laughs> Hindi pa.
Oh, hanggang ngayon, makuy pa rin, di pa rin nagba... <laughs> Ang galing mo talaga. Ha?
Oo.
Buti hindi mo nakalimutan yun, naalala mo pa rin nagluluto.
Ay, yung, yung, kuwan, yung, yung asawa niya, tito mo.
Oo, yung asawa niya, tito ko. Oo.
Mag, yung mga, ano dyan, yung mga babae, mga pinsan mo.
Opo.
Baka sabi mo sa akin, di kita kilala. Mag, mag, nagmum- pag iya yung kagawad, kagawad dito sa Barangay Aliaga, nakikita ko yan, na, pag nakikita ko yan, sumasakay ka sa tricycle.
Mm. Oo. Buti na lang hindi mo ako nakalimutan, no?
Hindi kita makalimutan, ah, Idol Frankie.
Mm.
Mahal na mahal kita.
Ay, isuot mo nga yung salamin mo. Ayun, oh, gwapo. Tingin ka doon. Suot mo, tapos tumingin ka doon. Oh, lap, tingin ka rin doon. Oh, mga kababayan, sinong pogi sa dalawa?
Wala.
Hindi, ako.
Ako.
Oh. <laughs> Parang mas gwapo si Makoy.
Hindi.
Oh.
Ah, ako.
Hindi ka.
Bapo ako.
Si Makoy may salamin. Tignan mo, nakatakin.
Ako,
Nakapantalon.
buntat ng tiyan na.
Eh, mas bundat ka pa eh. Oh, gwa,
Buntat!
Pwede, sir.
ha?
Pwede, sir.
Pwede. Kaya ang tanong ko, magkano?
May na magkano bigay mo, sir?
Eh, mga magkano ba yun?
Ah, dalawa.
Dalawang?
Dalawang, dalawang kwan.
Dalawang daan?
Hindi. Dalawang libo.
Dalawang libo?
Eh, dalawang ganyan lang.
Dalawang ganyan.
Oo.
Magkano ba yung dalawang ganyan?
Dos mil.
Ha?
Tres mil.
Dalawa nga eh.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Portudo.
Huwag na.
Ah, war-
Dalawa lang. Nakakaya sa'yo.
dalawang libo.
Oo.
Anong gagawin mo sa dalawang libo?
Bi- Bibili ko ng cellphone.
Bibili ka talaga. May cellphone ba dalawang libo?
Oh, mayroon.
Comment nyo nga dyan guys, marunong ba talaga mag-cellphone to?
Oo.
Hmm.
Gusto mo di.
Baka iwawala mo lang, hindi masasayang.
Hindi, pag may, may, ibigay mo number mo, pupunta ako dyan, sa- sabi ko, nandiyan ka sana, sabi ko.
Oh. Hindi na. Bibigyan kita pag nakabili ka ng cellphone, pasyal ka ulit dito.
Oo.
No? Para ipakita mo rin sa akin kung totoo.
Oo. Totoo. Best man.
Oh. Shoutout mo muna yung mga kababayan natin. Ilan nanonood dyan? Ang daming nanonood.
Kababayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Nakita ko si ah
Idol Daddy Frankie.
Idol Daddy Frankie.
Oh, tignan mo siya, marunong.
Mahal na mahal kita, Dr. ah Idol Frankie.
Oo.
Mahal na mahal kita.
Karangke, di tambulon.
Hindi.
Garat ko yung salita na.
Si Vice Mayor mo na nanonood sila andyan.
Vice Mayor Roy Maka, ah, Vice Mayor Kevin Roy Macalanay.
Oo.
Vice Mayor Dang Mamaril. I love you.
Siyempre si Mayor din natin.
Mayor ng Malasiqui, Mayor
Oh.
Alpe M- Soriano.
Araratan.
Ah, sa kayo mga kagawa niya sa bayan ng Malasiqui, lahat ng bayan ng bayan ng bayan, bayan ng Malasiqui, salamat po.
oh. Oo.
Thank you.
Iyon, naggalit. Magkano?
Dalawang libo.
Ha? Magkano? Pero siyempre, ay, ang gapoy.
Mabi, pabili ko na ng kwan, cellphone.
Ay, pambili cellphone.
Oo.
Kantahan mo muna ako.
Ha?
Kantahan mo muna ako. Pa.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Liwanag sa isa't isa'y kailangan.
Araratan.
Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man.
Ang buto-buto.
Napapaliwanag ko'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, basta't mahal kita maging prangki ka man.
Ay, pusang gala! Ang galing na, no? <laughs> May pamatay pala eh, no? Tinan mo, galing, no? Yung mga love song. Isa pa, isa pa.
Wala na, wala na.
Hindi, dalawa yung kanta mong alam ko eh.
Ah, bigay mo itim. Wag na yun, wag na yun.
Oy, hindi, yun. oh.
Bastos, bale, bastos yung, bas, bas.
Paano tayo ma... Paano tayo makakabili ng cellphone kung walang bikining itim? No? Oh. Oh, kantahin mo.
Hindi ko, hindi ko, pa- hindi ko,
Okay lang kahit hindi kumpleto.
ay yung inaakala, nalimot na kita.
Yo.
Mayroong na nagsasabi, sapat sa'yo sinta. Buhat nang mawala ka, ako'y nagdurusa. Kahit na nagtampo, sana'y malaman mo, mahal pa rin kita. Ang iniingat-ingatan ko, sa isa-isang bikini mo, na inamoy-amoy ko pa, at gabi sa pagtulog ko. Ako'y nananalangin na kahit patawarin, huwag sanang suntukin, bikini mong itim ang aray mo sa akin.
Ayos, no? Bakit inaamoy-amoy? Parang inaamoy-amoy ba talaga yung bikini?
Hindi.
Ay, bu-
Example lang yun.
ay example lang yon.
Oo.
Saan mo natuto?
Nakita na kita sa lahat ng section niya, may, may, may plaka dyan sa yung agila.
No? Oo.
Pag nakita ko na yan.
Oo.
Boss, sabi ko.
Oo. Lagi kita nakikita sa palengke eh. Diyan sa Malasiqui. Tapos si ano, si Vice Mayor Kevin. Nakikita kita eh. Magaganda yung luto nyo doon eh. Saan ka ngayon nag stay Kay, kay Vice Dang o kay...
Hindi. Nandiyan ako sa Agdao.
Ah, sa Agdao ka ngayon?
Agdao. Oo.
Tigago mo man eh.
Nga po, mababantay na barangay hall.
Ino, so, saan ka bibili ng cellphone pag bibigyan?
Sa bayan.
Meron? Meron talaga?
Oo.
Dalawang libo?
Oo.
Baka maluko lang to, madaya.
Hindi, hindi ako mata, hindi maluloko. Alam ko yung resibo.
Sigurado ka ah?
Oo. Gusto.
Ano guys, comment nyo nga dyan mga kababayan. Humingi, pumunta siya rito. Sa mga hindi nakakilala mga kababayan, maliit pa lang po ako. Nagluluto ako dyan sa Malasiqui. Makoy na to. Kinukutos-kutusan pa yata ako nito, eh. Loko to eh.
Hindi, hindi, hindi kita kinukutos. Ako nga, ako ang sinisipa mo dun sa pisto.
Nangu... Ay, hindi ah!
Gusto mo? Lagi mo ako, lagi mo ako sinisipa dyan sa pisto mo.
Hindi! Nangungurot ka nga eh. Ang sakit ng kurot kaya nito. Sige, comment nyo dyan mga kababayan.
Mahal na mahal kita, Frankie.
Ay!
I love you.
Mahal na mahal. Mahal na mahal din kita. Sige, upo ka. Ang sakit mangurot to. Maliit pa ako pag napagtripan ka nito sa paling. Pero mga kababayan, ang reason daw ba't pumunta siya rito, siyempre, siguro naririnig niya yung pangalan Daddy Frankie kaya hinanap niya. Nagulat nga po ako nandito siya ngayon. Hingi daw siya pambiling cellphone.
Oo, oh, pag hindi ko na, pag hindi mo makita sa akin, sa kasama ko ng saksyan.
Nadamay pa ako pag sagasaan kita, di. Magagalit sa akin si Vice.
Hindi.
Oo. Eh paano yan? Siya marunong kumanta ng love song. Ikaw, mayroon kang alam na love song?
Marakot yan eh.
Ha?
Mamarakot.
Ano?
Mar mamarakot yan eh.
Kurakot.
Anong mamarakot?
Yung lulumbat ang pera na sambayan.
Uwi na ako. Uwi na ako, sir.
Hindi, bibigyan nga kita pambili. Ikaw naman masyado ngang... Nililinaw ko lang kung talagang ano, marunong ka. O, bigyan natin. Magkano?
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Opo.
Payag, tanong mo nga sila dyan. Oh, marunong. Hindi ako makapaniwala.
Meron daw po, tag 2K, meron daw.
Ah, meron. O, sige. Magkano to?
Sa libo.
Hindi, ito?
500.
Ah, 500. Marunong. <laughs> Ay, hindi nga maluloko. Marunong nga. Okay? Ano ba dam? Bigyan na natin.
Sige, bigyan natin.
Eh, pero gusto ko kumanta ka rin para marinig din nila. Kanta ka rin.
Tindaw!
Pakilala ka muna.
Ako si Vandam.
Oh, ilang taon ka na?
Ah, 22.
Oh, anong 22? Nagpabata ka naman eh. Naniwala ka ba? Tignan mo itsura ng mukha nito. Naniwala 22?
Hindi.
Oh, eh, hulaan mo. Pigari taon tuloy.
Akwan to?
22 ako eh.
84 ka na eh.
Hindi, 22.
Oo. Oh, sige, kanta ka muna bago natin ibigay ito.
Sige. 金九哇金呀咿呀咿哟哟哟金金金呀哟个哇咿哟哟西金金中国金。
Ano? Ano nangyari? Bakit?
Mali.
<laughs> Mali? O mali daw, eh, ayusin mo yung maintindihan, Tagalog.
Tatay, yung Chinese yung tanta ko eh.
Hindi, Tagalog nga daw kaya hindi naintindihan ni Makoy.
Hindi naintindihan.
Oo.
Pwede ba picture tayo, sir?
Ay, siyempre. Sige, sige. Picturean nyo nga kami. O, tatlo kami. Ayan. Eto guys, parami na kami ng parami dito. <laughs>
Baya mo, mahal na, ida, pagdadasal kita sa Diyos.
Salamat.
Ah, lahat ng tinutulungan mo.
One, two, three, smile. Alright.
Thank you.
Ayan, oh. Sigurado ka, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Balik-balik ka di. Pag nakabili ka na ng cellphone, balik ka dito para makita ko.
Balik ako dito. Opo.
Ha?
Opo.
Tapos wag kang gala ng gala pag ano, no?
Opo. Opo.
Sana yung nanay mo eh.
Nas, nasa sabungan.
Nasa?
Sabungan.
Ilan ba kayo magkapatid, Makoy?
Wa- walo.
Walo kayo.
Akong panganay na lalaki.
Ay, ikaw panganay. May ah, kapatid ka rin babae?
Oo.
Anong trabaho ng mga kapatid mo?
Natitinda sila ng karne.
Ah, nagtitinda sila ng kar... Oh, shout out mo sila, mapapanood ka nila.
Hello mga kapatid, mga mga titinda ng karne dyan sa barangay.
Ano pangalan ng mga kapatid mo?
Maribel at saka si Maribel at saka si Gretchen.
Maribel. Gretchen, sino pa?
Yung wala na.
Eh, hindi, sabi mo walo kayo eh.
Walo kami.
Oh.
Lim, limang babae at saka tatlong babae, tatlong lalaki.
Oh, sige. Yung tatlong lalaki, anong pangalan?
Ako, ah, oo.
Makoy. Sino pa?
Si Jonathan.
Jonathan. Sino pa?
Stanley.
Stanley?
Oo.
Okay, so tatlong lalaki. Makoy, Jonathan, Stanley. Shout out sa inyo mga brother. Ay, yung limang babae naman.
Wag na.
Hindi.
Nakakaya sa kanila.
Bakit?
Ha, wala silang Facebook eh.
Anong wala? Mapapanood nila yan? Meron yan.
Hindi. Nakakaya.
Ha? O, yung nanay mo na lang, shout out mo.
Walang cellphone yun eh.
Kahit na maririnig niya.
M- Maraming ah, nanay, tatay, I, I, I love you.
Ayun, yung pinaka-the best doon. O, sige. Basta pangako mo, pag bibigay ko na mga kababayan ha.
Oo.
Kasi siyempre, mga ganito eh, love na love natin yan.
Oh, ibigay daw sabi ano.
Ha?
Yung ano, ah, isang kilo.
One.
Oh, one, two, three, two thousand.
Ibigay sabi.
Two, two, seven.
Anong masasabi ni Kuya Makoy?
Maraming salamat po. Ah, maraming salamat po, sir.
Oo.
Thank you.
Ang paano na balang mo? Baka mawala.
Hindi, ito.
Anong laman niya?
Wala, wala, wala naman yan.
Oh, magbabay muna tayo.
Bye-bye! I love you.
Dito, dito.
I love you.
Dito.
I love you.
Maraming maraming salamat mga kababayan.
Sige, ah, maraming salamat.
At syempre, salamat kay Makoy kasi ilang taon kaming hindi nagkita.
Ikaw na.
Nakakatuwa, dinalaw niya ako rito sa bahay. Ganito lang po ito mga kababayan. Ah, ganito lang, wait lang. Si Makoy, sa mga hindi nakakilala kay Makoy mga kababayan, mabait po yan.
Nand- andito ka rito.
Ano lang, palahingi lang talaga, no? Palahingi lang, at saka mabilis mabighani rin yan sa babae. Kilala ko po ito, bata pa ako. Makoy na po ito.
May, may sticker ka?
Ah, meron. Ah, kuha ka nga ng sticker, Boss JB.
Sticker niya.
Hintayin mo. Ano ang gusto. Sticker talaga eh, no? No. Ay, picture din kami ni Makoy. Para may selfie kami dalawa.
Nako, mukhang mapapalitan na si Vandam.
Hmm? O, tignan mo. Pogi. Ay, pusang gala. Gwapo kaming dalawa. oh.
Mapalitan na yata si Vandam.
Smile, Makoy. Iyo.
Thank you.
O, dalawa kayo. Tatlo tayo. Ayan. Yakapin mo na yung kuya mo.
Hindi, hindi ko ano-ano yun eh.
Ano hindi ka ano-ano magkamukha kayo?
Hindi, hindi ko basta mukha eh.
Huwag kang ganyan. Tatlo tayo. Ayan, oh. Yun.
Ito na ba?
Ah, doon naman, doon naman.
Iyon. Oh, asan na yung sticker? Eh, ay, ingatan mo to ha.
Okay.
Oh.
Bale.
Kumusta mo kay Vice tsaka kay Mayor ha?
Oo.
Oh, sige. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat.
Thank you ah.
At ah, nadalaw tayo ng isang ah, kilalang kilala dito sa Malasiqui.
Kapapay ka.
Hindi lang sa Malasiqui, mga...
Hindi ka taga rito, hindi mo ko kilala. Tanda mo yan.
Ha?
Ang ba, di ka, di, hindi, hindi ka, ka, hindi taga rito ka sa Baltic, hindi mo ko kilala.
Oo, hindi ka raw tiga Pangasinan pag hindi mo kilala si Makoy.